Tas, tinginan lang po. 1, 2, 3. Alright. Isa pa. 1, 2, 3. Ma'am, magtinginan po kayo. Yan. Okay. Tingin lang, tingin lang. 1, 2, 3. Tingin sa mata, tingin sa mata. Okay, 1, 2, 3.
Amira, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin. Alam mo, kahit saan man ako magpunta, ikaw lang yung mamahalin ko.
Paulit-ulit na parang walang kawala. Ibinigay lahat pero
Lek, saksi ang langit, ang lupa, ang tubig at ang hangin sa pangako kong ito. Kahit saan ako makarating, ikaw lang nilalaman ng puso ko.
Ganda. Okay, next post naman natin. Sir Alex, okay lang po ba hawakan niyo yung kamay ni ma'am? Tapos lagay niyo lang po sa dibdib niyo.
Kamay niya.
Sa dibdib. Sige, kahit eto, lagay niyo, hawakan niyo po yan, tapos lagay niyo sa dibdib.
Ito. Ganito?
Ayan. Tapos closer pa, closer pa. Ayan.
Tamis na bunga ng pagmamahal, naiwan sa nakaraan.
Tingin ulit, tingin sa mga mata.
Puso ko may pilit na lumalaban.
Kahit magkalayo tayo, ito at ito, hindi hindi magkakalayo.
Kawala. Ibinigay lahat pero kapalit ay luha. Dapat bang piliin kang muli? Dapat bang puso ay ibalik sa iyong tabi? Matapos ang mga sakit at Luhang binitbit, dapat bang ibigin kang muli? Oh, dapat bang ibigin kang muli? Mahal kita kahit
Next naman po, subukan naman po natin nakaupo. Upo po kayo. Ayan. Tapos dikit pa po kayo, dikit pa po kayo. Tapos ma'am, okay lang ba harap ka kay sir? Yan, pati yung katawan, harap ka po sa kanya. Tapos sir, pahawakan na lang si ma'am sa may pisngi sa baba dito. Hawakan niyo lang po, sir. Ito, gamitin niyo lang po yan. Hawakan niyo lang po. Ayan. Okay. 1, 2, 3. Ma'am, okay lang po ba tinginan kayo? Tingin ka po sa mata niya. Ayan. Tinginan lang po. Tinginan lang. Sige po, closer pa. Yung para kayong magkikiss. Closer pa, closer.
Pagmamahalang di na tulad ng kahapon, mapapatunayan ba? Mahal kita kahit labis na nasasaktan.
Okay, ready? Isa pa. 1, 2, 3.
Alex, ano to?